Isang kasambahay na walang sapatos ang pinahiya at pinagtabuyan sa party. Pero nang siya'y humawak ng mikropono, lahat ay napaupo at napahanga. Sa mansyong puno ng gintong chandelier at marmol na sahig na parang salamin, umalingawngaw ang boses ni Doña Salud na parabang may hawak na megaphone. Nakapangalumbabang nakatayo si Lila sa bungad ng pinto. Namumuti ang talampakang walang sapin at mahigpit ang hawak sa isang makapal na sobre na may tatak ng dayuhang koreo. Sa likod ni Doña, nagsisilip ang ibang kasambahay, si Nena at si Paz, habang si Mang Turing, ang matandang mayordoma, ay di makatingin ng tuwid, parang may alam na hindi maibuka ang bibig. "Walang sapatos sa loob ng bahay ko?" Singhal ni Doña Salud, nakaitim na bestidang tila laging handa sa lamay. "Anong klase kang babae? Ganyan ko ba nirerespeto ang pinapakain ka?" "Pasensya na po, Doña," mahinang sagot ni Lila. Halos hindi maipako ang tingin. "Nasira po ang tsinelas ko sa EDSA. Tumulong po ako sa batang nadulas sa baha. Di ko na po nakuha yung isa." "Ay nako, huwag mo akong gagamitin ng mga kwento mo." Pigil hiningang sagot ng Donya, bakas ang pangingilag sa alikabok ng paanan ni Lila. "Magwalis ka sa labas. Huwag kang dumikit sa karpet ko." "Donya, may sulat po." Alanganing inabot ni Lila ang sobre. "Galing po sa abroad. Para po sa akin daw pero pinapabasa raw po sa inyo." "Para sa'yo? Bakit sa akin ipapabasa? Huwag mo akong gawing abogado." "Donya, baka importante," singit ni Mang Turing, malumanay parang awit ng oras. "May tatak po ng law firm sa Dubai. Si Sir Marco po, doon nakatira." Napatigil si Donya. Sandaling naging malambot ang gilid ng kanyang mata sa banggit ng pangalang kaisa-isang anak na OFW. Pero agad ding tumigas ang panga. "At ano naman ang kinalaman ng anak ko sa batang yan?"
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Hindi na umimik si Lila. Umusad siya papasok. Mahigpit ang kapit sa sobre at napahinto sa gitna ng malawak na sala kung saan nakadambana ang lumang larawan ni Don Ramon, ang yumaong asawa ng Donya. Sa malapad na center table, maingat niyang inilapag ang sobre. Ang selyo ay may emboss. Ariola and Quesada, Solicitors, Dubai. Nakalagay sa harap.
To Lila S. Dizon, to be opened in presence of Miss Salud Dizon. "Bakit kailangan kasama ako?" Mataray na tanong ni Donya, pero ang kamay niya hindi na nakatiis. Siya mismo ang pumutol sa selyo. Isa, dalawa, tatlong dokumento at isang USB. Sa itaas ng mga papel, isang liham na pamilyar ang sulat kamay. Masigla noong kabataan, ngayo'y may bahid ng pagod at alon ng lungkot. "Nanay," malakas na nabasa ni Donya at nabasag ang boses. "Kung binabasa ninyo ito, napawalan ko na ang aking hininga. Huwag kayong magalit. Ang hiling ko lang ay pakinggan ninyo ako at tingnan si Lila na para ninyong tinitingnan ang bukang liwayway sa lumang bintana natin." Napalingon si Donya sa dalaga, si Lila na nakapirmi pa rin sa sahig. "Bakit laman ng sulat ko ang pangalan mo?" Humigop ng hangin si Lila, parang iniaanat ang buong bigat ng mundo. "Sa totoo lang po, Donya, hindi ko rin po alam lahat. Pero sinabi po nung nag-deliver, baka sagot dito kung bakit." Pinagpatuloy ni Donya ang pagbabasa, bagamat nanginginig ang kamay. "Noong bata pa ako, minahal ko si Maria, yung dating labandera natin. Wala akong tapang noon kaya umalis ako at sumunod sa trabaho sa Dubai. Iniwan ko silang dalawa, si Maria at ang sanggol. Anak ko, nanay, si Lila." Bagsak ang papel. Maputla ang mga labi ni Donya. Si Nena napasigaw ng mahina at si Paz ay napatakip ng bibig. Si Mang Turing mula sa likod, napapikit at tumango. Parang matagal niyang pinasan ang sekreto. "Hindi totoo yan!" Nanginginig na tanggi ni Donya, ngunit mukhang siya mismo ang kinukumbinsi. "Mang Turing!" "Donya," mahinaong tinig. "Noong isang gabi bago umalis si Sir Marco, iniwan niya sa akin ang susi ng lumang baul. May sulat din para sa inyo. Hindi ko po naibigay ng maaga dahil pinabalik niyo po ako sa probinsya. Pero alam ko pong hinanap niya si Maria. Nabalitaan niyang pumanaw na at may iniwan sanggol."
Tinuloy ni Donya ang liham sapilitang kalmado. Naghanap ako sa tulong ni Attorney Quezada. Natagpuan namin sa talaan ng batang Lila Mercado Dizon. Kinuha ang sample ng buhok niya mula sa lumang suklay ng nanay niya. Nagpa-DNA ako rito. Yung kinalabasan, anak ko nga. Huli na ang lahat nang maipadala ko ito. Mabigat ang karamdaman ko. Nabilin ko sa abogado, huwag niyong hipuin ang laman kung hindi niya nakikita ang mata ng anak ko.
Ibinaba ng Donya ang papel, hawak pa rin ang sarili para hindi gumuho. May kasunod pang dokumento. Dinampot niya ang ikalawa, pahayag ng insurance at bank account sa Dubai nakapangalan sa Lila S. Dizon bilang legal beneficiary. May pirma ni Marco, may selyo at tatak ng konsulado. Sumunod, isang kopya ng paternity acknowledgement na notaryado. USB po, Donya. Mahina ngunit malinaw ang boses ni Mang Turing. May video daw si Sir Marco. Mabilis niyang kinuha ang maliit na player ng apo niya. Isinaksak ang USB. Sa TV screen sa gilid ng sala, lumitaw ang mukha ni Marco. Payat, nakagown sa ospital, ngunit nakangiti. Humabas ang luha sa mata ni Lila nang marinig ang boses na kahit hindi niya narinig kailanman, parang matagal nang nag-aantay sa kanyang tainga. Ma, kung inaaway mo si Lila ngayon, ewan ko kung natatawa ako o natatakot. Kadugo mo siya. Pakiusap, bigyan mo siyang pagkakataon. Kung mananatili siyang kasambahay, hindi ko siya pipigilan. Alam kong mapagpakumbaba siya. Pero huwag niyo na siyang tawagin na parang alikabok. At Lila, anak, pasensya kung malayo ako. Sa akin mapupunta ang galit. Huwag mong papasanin. Sa package, may sapatos na binili ko sa unang sahod ko dito. Puti, simpleng panglakad. Baka sakaling sakto sa paa mo. Napasinghap si Paz. Si Nena, mabilis na kinuha ang isa pang kahon na kasama pala ng sobre, pero hindi napansin sa doorway. Kahon sapatos na may tatak ng Arabic. Binuksan nila. Loob ay puting pares, maingat na nakabalot at may maliit na panyo. Donya, halos pabulong ang lahat. Ang bigat ng sala ay parang natipon sa mga palad ni Salud. Sa harap niya, si Lila, nakayuko, pawisan ng noo, nanginginig ang tuhod. Pero hindi siya humingi ng kahit ano. Hindi siya sumigaw. Tahimik lang.
Lumakad si Donya papalapit. Bawat hakbang niya ay parang bangko sa lumang simbahan. Mabigat, nangingiwi. Yumuko siya sa harap ni Lila at sa unang pagkakataon, bumaba ang ulo ng matriarka. Kung totoo man ito, wika niyang halos bulong, "Patawarin mo ko, apo." Nagtaasan ng kilay ng langit ng chandelier. Si Lila, inosente pa ring nakatayo, ay agad na umiling at inalayaan ang matanda. "Wag po, Donya. Ako po ang patawarin niyo kung nakapasok po akong madumi at walang sapin. Kayo po ang may-ari ng bahay." "Lila," putol ni Mang Turing, walang takot na ngayon. "Anak ka nga ni Sir Marco at apo ka ng Donya." Wari bang bumukas ang bintana sa loob ng dibdib ni Salud. Maingay ang tahimik na pag-iyak niya.
Kinuha niya ang kahon ng sapatos at, sa harap ng lahat, lumuhod at isinuot ang pares sa paa ni Lila. Sakto ang sukat, parang minase ng kapalaran ang bawat daliri para tumugma. Nang tumayo ang dalaga, hindi na sumasakit ang sahig sa kanyang talampakan. Parang gumaan pati ang hangin sa mansyon. Simula ngayon, wala nang walang sapatos sa bahay na to. Nanginginig pero matatag ang boses ni Donya at walang walang respeto. Kinabukasan, maagang nagtipon sa sala ang board ng foundation ng Pamilya Dizon kasama ang abogado mula Dubai via video call. Pormal na ipinasa sa pangalan ni Lila ang insurance ni Marco at bahagi ng ipon nito. Ngunit bago pa man magtanong ang sinuman, nagsalita si Lila. "Donya, malumanay at determinadong tono, hindi ko po gustong guluhin ang buhay niyo. Kung pwede po, manatili po ako rito bilang staff habang nag-aaral. Pinangarap ko po talagang maging guro. Gagamitin ko na lang po itong iniwan ni Papa para sa pag-aaral ko at sa mga kasambahay na gustong mag-aral din. Gusto ko pong magtayo ng night class dito. Pangalanan nating Marco Room sa alaala po sa kanya." Parang may bagong tubig na dumaloy sa lumang balon. "Ako ang unang estudyante," agad na sagot ni Nena, umiiyak at natatawa. "Hindi ako marunong magbasa ng English." "Ako rin," sabay ni Paz. "At ang anak kong si Paul, pasali." "Gagawin natin yan," tugon ni Donya, tapang na ngayon ang ihinahalintulad sa pasensya. "Ako ang unang magdodonate ng blackboard at ng mga libro at simula ngayon, regular ang lahat ng benepisyo ninyo, hindi pa token, totoo." Sa gabi, sa ilalim ng parehang chandelier na minsang tumayo bilang saksi sa panlalait, umupo si Lila sa gitna, may hawak na lumang aklat. Bawat pahina, inihip para maalis ang alikabok. Dumating ang ilang pang staff ng ibang mansyon na tinawag ni Nena. Umupo sa gilid ng mga driver, ang hardinero, pati ang gwardya. Magsisimula ang unang klase. Pagbabaybay, pagbabasa, at pagbuo ng pangarap. Sa may hagdan, nakatayo si Doña Salud. Tahimik, nagbabantay. May hawak siyang lumang frame, larawang itim at puti ng batang Marco na nakasampa sa balikat niya. Tila ngayon lang niya muling mas nakita ang anak sa mata ng apo. "Lola," mahina ngunit malinaw ang tawag. Tinangguan ng matanda, unang beses tawagin ganun. "Pwede po bang kayo ang unang magbukas ng klase?" Napangiti si Donya, kasing lambot ng isang bihirang umagang walang bagyo sa Maynila. "Mga anak, ang unang aralin, ang sapatos ay para sa paa, hindi para sa yabang. At ang bahay ay para sa tao, hindi para sa takot."
Tumawa ang ilan, may umiilak, may pumalakpak. Sa dilim ng labas, kumikintab ang bagong pares sa paa ni Lila, parang maliit na buwan. Hindi na siya takot tumapak sa marmol, hindi na siya handang palabasin sa pinto. Ang mansyon na minsang parang kulungan ng tingin, ngayon ay naging silid-aralan. At ang sulat mula sa malayo, naging tulay pabalik sa tahanan. Sa pamilyang matagal nang sarado, ngayon ay natututo ng muling magbukas.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!